At ito na nga mga manong friends, papunta na tayo ng opisina. So binigyan lang tayo ng sasakyan. Ito ay Hyundai. Sabi ng iba, Hyundai. Ayan. Kukunin natin yung ating ikama, saka yung license. Siyempre, mas ano tayo, advance tayo. Kanina nag-ina tayo, o, di ba? Ganun lang kasimple yon. So abangan natin mamaya. Tapos mamaya pag uwi natin mga manong friends, siyempre matutulog tayo. Matutulog tayo maghapon. Ay, hindi, kakain pala muna siyempre. Tapos pagkakain, siyempre matulog. At bukas, start na tayo. So di natin alam kung saan tayo basta pag anong ibigay, trabaho, trabaho lang. Ganun lang kasimple oh. Diba? Malapit na tayo mga manong friends, may naalala lang ako. Sa atin Vios dito Yaris. Pula din, kulay pula din siya oh. At yun na nga mga manong friends, nandito na tayo sa pinaka-opisina namin, sa main namin sa Dammam. Kaya baba na tayo. Dito na tayo kaso wala pa yung tao. Antayin lang natin, nasa taas pa daw. Muna tayo dito, napakauhaw. At yun na nga mga manong friends, nakuha na natin at andito na, pauwi na tayo. So maraming salamat. Keep safe sa akin at syempre sa inyo at sa lahat ng ating mga followers, subscribers. Yahoo! Thank you. Bye-bye.